Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang simula ng mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Sa pasimula pa'y naroon na ang salita. Kasama ng Diyos ang salita, at ang salita ay Diyos. Kasama na siya ng Diyos sa pasimula pa. Sa pamamagitan niya, nilikha ang lahat ng bagay, at walang anumang nalikha ng hindi sa pamamagitan niya. Mula sa Kanya ang buhay, at ang buhay ay siyang ilaw ng sangkatauhan. Nagliliwanag sa kadiliman ang ilaw, at hindi ito kailanman nagapi ng kadiliman. Sinugo ng Diyos ang isang tao na nagngangalang Juan. Naparito siya upang magpatotoo tungkol sa ilaw, at manalig sa ilaw ang lahat dahil sa patotoo niya. Hindi siya ang ilaw, kundi naparito siya upang magpatotoo tungkol sa ilaw. Ang tunay na ilaw ay tumatanglaw sa lahat ng tao at dumarating sa sanlibutan. Nasa sanlibutan ang salita. Nilikha ang sanlibutan sa pamamagitan niya, ngunit hindi siya nakilala ng sanlibutan. Naparito siya sa kanyang bayan, ngunit hindi siya tinanggap ng kanyang mga kababayan. Ngunit ang lahat ng tumanggap at nanalig sa kanya ay pinagkalooban niya ng karapatang maging anak ng Diyos. Sila nga'y naging anak ng Diyos, hindi dahil sa isinilang sila ayon sa kalikasan, ni sa pita ng laman o sa kagagawan ng tao. Ang pagiging anak nila ay buhat sa Diyos. Naging tao ang salita at siya'y nanirahan sa piling natin. Nakita namin ang kanyang kapangyarihan at kadakilaan, puspos ng pag-ibig at katapatan. Tinanggap niya mula sa Ama ang kapangyarihan at kadakilaang ito bilang bugtong na anak. Nagpatotoo si Juan tungkol sa kanya at ganito ang kanyang sigaw. Siya ang tinutukoy ko ng aking sabihin, ang darating na kasunod ko'y higit sa akin, sapagkat siya'y siya na, bago pa ako ipanganak.
Dahil sa siya'y puspos ng pag-ibig, tayong lahat ay tumanggap mula sa Kanya ng abot-abot na kaloob, sapagkat ibinigay ang kautusan sa pamamagitan ni Moises, ngunit ang pag-ibig at ang katotohanan ay dumating sa pamamagitan ni Hesukristo. Kailanmay walang nakakita sa Diyos. Subalit, ipinakilala siya ng bugtong na anak, siya'y Diyos na lubos na minamahal ng Ama. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magsiupo po lahat.
Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat at maligayang Pasko po sa inyong lahat. Soledad Club para sa sanggol na isinilang sa araw na ito. Sa pahayag ng Ebanghelyo ayon kay San Juan ay binabalik tanawan natin ang pasimula. Nasa simula pa, nandoon na ang salita. Yung salita, nagkatawang tao. Yung salita ay hindi lang basta salita, kundi nagkaroon ng laman. Nakita, nahawakan, narinig. Ito ang salita. Sabihin niyo nga po, salita. Salita with a capital S. No? At ito yung ating pong ipinagdiriwang, ating patuloy na pinagninilayan na wala man tayo dito sa mundo o wala pa tayo dito sa mundo, hindi man natin kilalanin ang salita na nagkatawang tao, pero nananatili siya sa piling natin. At kahit kailan, hindi niya tayo iiwan, kahit kailan, hindi magbabago ang kanyang salita. At sisikapin niya, no, na lahat tayo sa abot din ng kanyang makakaya ay hindi lang basta makumbinsi, kundi yung manalig talaga na siya ang magdudulot sa atin ng kaligayahan. So yung sanggol po, no, na isinilang sa Belen na atin pong natutunghayan yung picture, no, yung ini-imagine natin nung panahon, nung unang pagdating, no, yung kanyang pagsilang, nakasama ang mag-asawa si Jose at si Maria, kapiling ang salita. Si Kristo na kanilang pinangalanang Jesus, na no, talagang magpapaalala ng katuparan ng pangako ng Diyos sa atin. So, balik tayo doon sa Belen.
Hindi lang po yan palamuti, hindi lang po yan dekorasyon, kundi nagpapaalala na ang pinakasentro ng ating pagdiriwang, pinakasentro ng ating buhay, maging pinakasentro ng ugnayan at relasyon natin ay dapat kay Kristo. Sa mga kasama niyo po mga bata dito, sana muli niyong ipaalala sa kanila kung bakit mayroong ganitong pagdiriwang, kung bakit marami ang nagsusumikap na magkatipon-tipon ay hindi dahil sa regalo, hindi dahil sa pagkain. Pero pwede rin namang sabihin, bakit may pagkain? Bakit mayroong party? Dahil kay Kristo. Dahil kaya may Pasko ay dahil kay Kristo. Malinaw po ba? Uy, ano ba? Impacho na ba yan? O kabusugan? O ano na ba? Ha? So baka kumain na naman tayo ng todo-todo. No? Ang dami-daming pagkain. Pero bakit ka nga ba kumain? Ha? Baka nawala na naman sa isipan natin. Kaya nga sinasabi sa atin, hindi kinakailangan maggarbo, hindi kinakailangan na maraming marami na para lang may maipost ka sa Facebook, sa social media, mai-flex mo lang, ito yung handa namin. Pero kung wala naman yung pinakadahilan sa puso natin, kung hindi natin tinatanggap si Kristo, baliwala ang lahat ng yan. At no, i-call ko lang yung attention o i-shout out, no, yung mga feeling malungkot sa Paskong ito. Ha? Yung mga feeling lonely, feeling mag-isa. Pinili nyo naman yan mag-isa. Ha? Kayo naman ang nag-decide niyan. Kasi pwede ka namang makihalubilo, pwede kang umuwi, pwede kang sumama sa pamilya, pwede kang sumama sa kaibigan. Pero pinili mo mag-isa, edi mag-emote ka. Pero Pasko ngayon, ginugunita natin ang unang pagdating, ang kapanganakan ni Kristo, at kaya siya ipinanganak. Hindi lang basta salita, kundi nagkatawang tao para magdulot ng kaligayahan. Kaya hanggat hindi mo tinatanggap si Kristo, walang mangyayari dyan. Hanggat hindi mo tinatanggap si Kristo, hindi ka magkakaroon ng genuine o pure na kaligayahan. Minsan nga, kahit nasa gitna ka ng crowd, kahit nasa kasama mo ang maraming tao, kung wala si Kristo, kung wala ang salita sa ating pagkatao, kahit makipaghalakhakan ka, hindi yan totoo.
Eh, ito pa rin, no? Tingnan niyo yung mga katabi ninyo. Walang pera yan, pero masaya yan. Mawawalan ka ng pera, pero <laughs> magiging masaya. Di ba, mamaya pipila na yung mga bata. Pipila na yung mga bata. Pero masaya. Di ba? Oh. Pero meron naman mga ang garbo-garbo nga, ang saya-saya niya, di ba? Pero malungkot. Kasi nga, wala doon sa salita. Kasi hindi nga, sabi ko, hindi lang naman yan palamuti eh. Kailangan natin pakinggan, kailangan natin sundin, isabuhay ang salita. Kasi yung mga salita, ito yung mga gabay, ito yung nagbibigay ng buhay sa atin. Yung iba, kinakabahan na nga eh, no? Yung iba, nagtutulog-tulugan. Yung iba, naglalasing-lasingan. Wala namang ininom, pero lasing si Ninong, bawal pumunta. <laughs> Kasi nga, nakatuon tayo doon sa mga bagay na panlabas. Pero sana maimulat natin yung mga bata, no? Kasi crucial yun eh. Kung ano yung makasanayan nila, no? At minsan nile-level up nyo rin eh. Nile-level up nyo yung pagdiriwang ng Kapaskuhan na wala naman talaga si Kristo doon sa pagle-level up ninyo. Ibalik niyo pa rin doon sa pinakapundasyon para kung anuman ang matanggap ng mga bata sa araw na ito, maging mapagpasalamat pa rin sila. At salamat kay Kristo na isinilang, kaya sila nakakatanggap din ng pag-ibig mula sa atin, mula sa inyo. So, una tayong minahal ng Diyos, tanggapin mo ang pagmamahal na ito para may maibigay ka rin na pagmamahal. Mahalin mo o tanggapin mo ang pagmamahal ng Diyos para hindi ka man mahalin ng mga tao sa paligid mo, magiging masaya ka at magkakaroon ka pa rin ng kaligayahan. Amen?